Yun mga bossing. Magandang hapon po sa ating lahat mga bossing. Masaganang ani po, happy farming. Bali ayun. Update lang tayo dito mga bossing sa ating sitaw. Ayan, September nine. Ang dami na nilang bunga mga bossing. Ayan oh. Meron lang tayong konting problema dito mga bossing. Merong ilang puno na ano, naninilaw. Ayan oh. Makapag-spray na naman tayo ng ano, fungicide. Sana hindi na sila dumami mga bossing. Eto mga bossing oh. Magandang hapon po sa ating lahat. Ah, sa pagkadami talaga ng mga bunga mga bossing. Ayan oh. Alagang organic foliar lang talaga to mga bossing. Isang beses pa lang nakapag-abuno. Pero weekly naman pagdating sa organic na foliar mga bossing. Ayan oh, tingnan niyo yung mga bunga. Ayan. Ito mga bossing oh. Ayan. Napakaganda talaga. Ay, ah. Yung mga bossing ko. Ayan oh, tingnan nyo. Grabe talaga sa dami ng bunga mga bossing. Oh, thank you Lord. Maraming salamat po sa biyaya, Ama. Ito po. Hindi lang masyadong kita sa camera mga bossing kasi front cam yung gamit natin. Pero ayan mga bossing oh. Napakadami ho talaga. Ay. Dito pa mga bossing oh. Aray. Ito mga bossing oh. Tingnan nyo. Ayan. Ayan. Meron lang talaga hong ilan na ano, mga namamatay mga bossing. Gawa nung ano kasi yan. Nung nakaraan halos araw-araw umuulan dito. Uulan tapos maya-maya bibigla, biglang iinit. Tapos uulan naman ulit. Kaya merong mga punong namamatay pero so far naman hindi naman ganun kadami mga bossing. Sa tingin ko okay lang naman siguro to. Sana lang talaga hindi na sila dumami. Ito mga bossing oh. Ang daming ano, ang daming mga pansit-pansit mga bossing. Ayan oh. Ayan. Nakakawala talaga ng pagod kapag ka makita mo ganito yung yung mga tanim mga bossing. Grabe sa sobrang dami talaga oh. Bali, ayun lang mga bossing. Happy farming po. God bless. Ingat po tayo lagi.